Ate, anong ginagawa mo dito sa labas? Bakit ka umiiyak?
Away nila ako.
Sino? Ako naman eh. Diba sabi ko sa'yo huwag kang lalabas ng bahay? Yan tuloy. Tara na.
Ayaw.
Oh, bakit naman umiyak? Ito, bili ka candy.
Ayaw.
Sige na, tanggapin mo na.
Ayaw. Ba't lalaki?
Sige po, te.
Ayaw.
Huwag na po, ayaw niya po eh. Ka na. Ano ba kasing problema mo, ate? Makinig ka kasi. Sinabi na nga huwag kang lalabas ng bahay. Kita mo na yung napala mo.
Uy, Elaine, ano na naman ba yan? Bakit mo inaaway ang ate mo?
Eh, eto kasi si Ate Lyra eh. Hindi nakikinig. Inaaway na nga, labas pa ng labas. Hindi pa natututo.
Yung bunganga mo, Elaine, ah. Magdahan-dahan ka. Kahit ano pa yan, ate mo pa rin yan.
Yan naman palagi, ate. Mali na naman ako. Itong buang-buang na lang palagi ang kinakampihan at kinukonsinti nyo.
Hoy, Elaine! Ano ba yan? Ayus-ayusin mo yung bunganga mo, ah. Respetuhin mo naman si ate mo, Lyra.
Totoo naman kasi, Tay.
Bakit ba inggit na inggit ka sa ate mo? Parehas naman yung trato ko sa inyong tatlong magkakapatid, ah.
Parehas, Tay? Yan ba ang ibig sabihin ng salitang patas para sa'yo?
Tumahimik ka na, Elaine!
Ewan ko sa inyo. Kahit naman anong gawin ko, ako naman palagi yung mali dito.
Bumalik ka rito! Kinakausap pa kita, Elaine!
Tay, hayaan nyo na. Oh, Lyra, ano masakit?
Ang sakit tiyan ko.
Ha? May problema ka ba? Sabihin mo kay ate. Lai.
Ayaw. Sakit tiyan. Ayaw.
Ano nangyayari sa'yo, Lai?
Ano ba yan, ate? Kaya nagiging spoiled din eh kasi binibibi mo. Hayaan na nga yan.
Ikaw, Elaine, ah, bunganga mo, ah. Imbis na ikaw po yung dumamay sa kapatid natin, ikaw po yung nag-aaway.
Wala nga kayo dyan.
Lyra? Lyra, ano ba nangyayari sa'yo? Magpa-check up na nga lang tayo. Tara na.
Ay, ano kaya nangyari dun sa kapatid mo?
Bala na nga rin po ako, Tay.
Oh, anong nangyari? Dinala mo raw to sa ospital?
Oo, Tay. May problema po tayo, eh.
Buntis po si Lyra, tay.
Ano? Paano nangyari yan?
Ewan. Eh, itong si Lyra ayaw sabihin sa akin eh.
Hindi ba, lalaki?
Lyra, anak? Sinong lalaking may gawa nito sa'yo? Sabihin mo kay tatay. Sige na.
Ayaw sabihin. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede.
Uy, pare! Dito ka na naman?
Oh, to pre. Tagay oh.
Bakit? May problema ba?
Oo pre. Malaking problema ko. Yung anak ko si Lyra, pinagsamantalaan?
Ha? Ano? Pucha. Alam niyo na ba kung sino yung may gawa?
Hindi. Ayaw sabihin. Ang mas malala pa doon, nagdadalang tao si Lyra sa ginawa ng hayop na yun.
Hayaan mo, pre. Pag may nalaman ako, malalaman niya talaga yung kayopan ginawa niya.
Salamat pre ah. Di ko na kasi alam ang gagawin ko.
Hayaan mo, tara. Tagay na lang tayo.
Sige.
Oh.
Bad. Bad, lalaki.
Halika. Sumama kay Ninong. Doon tayo. Meron akong kindi dito. Diyan, upo ka dyan. Ito, kindi. Gusto mo?
Huwag, bad ka. Huwag po. Huwag, bad. Huwag.
Sige na. Pagbigyan mo na si Ninong.
Huwag.
Pag umayaw ka, yari ka sa akin.
Ayaw.
At huwag na huwag mo susubukang isumbong ako kina ate at tatay mo, ha? Kundi pati sila yari sa akin. Ha? Tara.
Diba?
Ate? Ate? Ate, anong nangyari?
Bad, lalaki.
Bad? Anong bad? Sino?
Bad.
Sabihin mo sa akin.
Hindi, hindi pwede. Hindi patay. Patay tatay. Patay ate. Patay bunso. Hindi. Hindi.
Ate, huwag kang matakot. Nandito ako. Sabihin mo sa akin. Walang mangyayari sa atin.
Hindi.
Lalong-lalo na sa kanila ni tatay at saka ni ate.
Hindi. Hindi. Bad, lalaki, bad. Hindi. Oh, hindi, bad.
Sinong lalaking tinutukoy mo? Si Ninong RB mo ba? Siya ba, ate?
Oo, Ninong. Ninong gas ako, Ninong. Ganda laki.
Tahan na.
Takot ako.
Ay.
Tay, sinabi na sa akin ni Ate Lyra kung sino yung gumawa nun sa kanya. Si Ninong RB daw.
Ha? Tumigil ka nga, Elaine. Ganyan ba kalalim ng inggit mo sa kapatid mo para gawan mo ng kasinungalingan?
Tay, totoo ang sinasabi ko. Maniwala ka sa akin.
Tama na! Hinding-hindi magagawa sa akin ni paring RB yan ang sinasabi mo. Alam ko, natutuwa ka sa nangyari sa kapatid mo. Pero, para gumawa ka ng kwento, ganyan kabigat, sumosobra ka na, Elaine!
Tay, ano ba? Sakit niyo namang magsalita. Sino bang matutuwa sa nangyari kay ate? Wala! Sinasabi ko lang naman kung anong sinabi niya sa akin kagabi. Kung ayaw niyong maniwala, edi wag. Kung sa akin lang, gusto kong mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanya.
Pare? Paring Noel? Dito ka ba? Parang walang tao dito ah. Siniswerte ka nga naman.
Lyra? Anak! Walang hiya ka! Hayop ka! Totoo palang sinasabi ng anak ko! Halika dito ang hayop ka! Ha? Ha?
Pare! Pare! Tuwarin mo ko, pare!
Ano akala mo sa akin? Gago!
Tay, tama na. Huwag niyo pong ilagay sa kamay yung batas. Hayaan na mabulok yun sa presinto, Tay.
Pinagkatiwalaan kitang hayop ka. Ang dapat sa'yo mabulok sa bilangguan.
Ate, oh, kain ka muna. Ate, sorry sa mga asal na pinakita ko sa'yo, ha? Promise, babawi ako. Alagaan natin ng maayos ang baby mo.
Lyra, sorry ha. Kung sana binantayan ka namin ng maigi, hindi sana nangyari sa'yo to.
Naku ate, tama na yan. Alam mo bang hindi pwede ma-stress ang mga nagbubuntis? Ang dapat natin gawin ay mag-move on na lang para kay Ate Lyra tsaka sa magiging baby niya. Baling na lang natin lahat ng attention natin sa kanya.
Tama yun. Hinga kayo dito.
Tama na yan, mga anak.